Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, nandito na naman ang inyong abang lingkod na si Juan Masipag na di tinatamad. Tinawag po tayo dito sa Casa del Roque upang ipagawa po ang gripong ito. May leak daw po. Ngayon po ay tatanggalin na po natin. Subukan po natin tanggalin para po palitan ng bagong tubo. Ito po ang ating ipapalit. Isang stainless po. Uy, naputol. Ito po ang nangyari. Naputol po dito. Kaya po naputol ito dahil hindi po ito stainless. Ito po ay ang tinatawag na zinc. Na pagka tumagal po, rumurupok. Ngayon po naputol. Yan po ang nagiging problema namin kapag ka hindi stainless ang ginamit namin. Kaya yung binili ko po ay stainless. Kaya yun po ang ating ipapalit. Ang problema po natin ngayon ay paano po natin tatanggalin ito. Yan po ang ipapakita ko sa inyo.
Ang una po natin gagawin ay alisin po ang naputol na gripo.
Yun po ang problema nito. Pagtanggal yung nasa loob nito.
Gagamit po tayo ng special tools na ating natuklasan. Ito po ay ang 5 screw extractor. Gamitin na po natin mga kabayan, huwag na po nating patagalin. Ilagay na po natin ang ating adjustable wrench sa gawing kaliwa bilang pamihit sa ating 5 screw extractor. Medyo nahihirapan na po tayong pihitin ang adjustable wrench. Gumamit po tayo ng martilyo at pukpukin po natin ng dahan-dahan. Alam niyo po, nung hindi ko pa natutuklasan ang tools na ito, ang problema pong ito na pagkaputol ng gripo ay napakalaking issue kung papaano tatanggalin ito. Ang ginagawa ko ay lagariin po ito gamit ang lagaring bakal sa apat na sulok nito.
Mahirap pong alisin.
Pagkatapos nun, ay sisinsilin ko ng screwdriver hanggang sa magkapira-piraso ang mga bahagi na naiwang gripo sa loob ng tubo. Ito ang prosesong napakatagal at nakaiinip. Pero nang matuklasan ko ang pipe screw extractor, itong problemang ito ay naging napakadali na para sa akin. Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, pagpatuloy po natin ang pagtatanggal ng parte ng gripo dito sa loob ng tubo. Yan po, maluwag na. Pwede na po natin gamitin ang ating lakas upang matanggal ang naiwang parte ng gripo dito sa loob ng tubo. Sa wakas po ay nagawa na po natin ang ating misyon.
Natanggal na po natin. Yan po. Oh. Natanggal na po natin. Ngayon po, ang gagawin naman po natin ay subukan po natin ito
Gagamit po tayo ng top threader na may size na 1/2.
para maalis po ang mga dumi. Yan. Linisin po natin. Po. Para po maalis ang mga dumi. Ngayon po, ay palalabasan po natin ang tubig para malinis po.
Yan po mga kabayan, nalis na po ang dumi gamit ang pressure ng tubig.
Ngayon po ay lalagay na po natin ito. Ang binili po natin ay stainless. Huwag na po tayong bibili ng ganitong klaseng faucet dahil Pagka tumagal po, rumurupok. Ito po ay hindi stainless. Zinc po ito na pagka tumatagal po, sa tagal ng panahon po, ay nagiging malutong ito. Kaya pag pinwersa niyong alisin, ay mapuputol po. Katulad po na nangyari dito. Ngayon po, ilalagay na po natin ating faucet. Ilagay po natin ito. Po panakip. Yan. Ilagay po natin ng Teflon. Pitan po natin. Huwag po natin pwersahin. Hayaan po natin dumaan siya sa kanyang thread. Pag hindi po, pag humihigpit po, huwag niyo pong pilitin. Baka po malos thread. Yan. Mararamdaman niyo naman po kung lumalaban eh. Kung hindi siya, yan. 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 Kunti na lamang po, isang ikot na lang. Ikutin po natin. Parang alangan niya po. Balik po natin. Okay na po. Pwede na po yan. Diretso po natin. Yan. Ngayon po ay bubuksan na po natin sa labas para makita po natin kung tutulo na. Nilagay na po natin ang gripo. Subukan na po natin buksan. Okay na po. Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, sana po ay may natutunan na naman po kayo na kahit na munting karunungan mula sa inyong abang lingkod na si Juan Masipag na di tinatamad. Ganyan lamang po mga kabayan na ating gagawin kapag ka po naputol po ang gripo. Kailangan lamang po ng mga kagamitan ginamit ko upang maalis po ang pagkakaputol ng tubo. Sana po ay may natutunan naman po kayo na munting kaalaman mula sa inyong abang lingkod na si Juan Masipag na di tinatamad. Ngayon po, ay hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang notification bell, mag-like, mag-comment, at i-share.
Upang maging updated po kayo para sa susunod ko pang mga i-upload na mga video na kapaki-pakinabang, nakalilibang at kapupulutan ng mumunting kaalaman. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!